anong ginagawa mo? Alam mo, kaya ka ayaw ang pag-aaral ng nanay mo tatanga-tanga ka, bobo! -bo! Di ka nakakatuwa, ha? Kung gusto mo mag-aral, magsipag ka! Alam mo, tatanga tama ka talaga, eh. Di ka nakakatuwa, ha? uwi ka na kaya sa nanay mo! Hindi po, tita. Lilinisin mo na po. Alam mo, ito ang nababagay sa'yo, eh. Aray! May interest exam po sa Monday. Sales fee po. Oh! Sino masasabi mag-aaral ka? Magka-college ka? Okay. Saan ka kukuha na pambaon mo? Ni wala nga tayong pambili ng bigas? Tapos gusto mo pang mag-aaral? Ma'am, mag-aaral po ko para po matulungan ko po ang bahalang araw. Tulong? Tapos, pag nakatapos ka, iiwanan mo na ako. Gano'n naman talaga kayong mga anak, di ba? Gano'n lang kayo. Hindi nyo kami naiisip. Ma'am, gusto, gusto ko talaga mag-aral. Wala nga tayong makakain, no? Ang tatay mo walang trabaho. Tapos ako pa extra-extra lang. Anong gagastusin ko pang pakalit sa'yo? Ikaw eh, gumagawa lang ng dahilan para makalis dito sa bahay, no? Gusto ko talaga makatapos, eh. oh gusto mo mag-aral? Sige, ganito. Mag-aral ka. Pero wag mo kong aasa na. Magbibigay sa'yo ng baon. Kung gusto mo, mga tunong ka do sa tita mo, sa kapatid ng tatay mo, para makapag-aral ka. Pero ako, wag mo kong aasahan dyan. Sige, mama. Sige, po. Tita? Tita? O, John Ray, Andiyan ka na pala. Sabi ng nanay mo, makakatulong ka dito. Opo. Siguraduhin mo lang, Hana, magsisipag ka. Kasi, gusto ko sa tao yung may kusa, hindi kailangan utusan. Iwak e, ba dyan sa nanay mo? Pag aanak-anak, di naman kaya magpaaral. Di ba pinagkakagawa ng nanay mo, di ka kaya pag-aralin? Kailangan yung obligasyon sa akin ipapasa. Alam ano mo, mabuti pa, ibaba mo na yung bag mo. Pumunta ka ng CR, maglinis ka. Paputiin mo yan, ha? Ngayon palang umpisahan mo na. Hindi ko magbibigay ng baon ng katika kumikilos, ha? So, mag-aral, pagtiisan mo, pagpursigihin mo, pagsikapan mo. Naintindihan mo? Apo, ko na po tika. Salamat po. Hoy, John Ray. Sino may sabi sa'yo magbukas ka ng electric fan? Wala po. Yun naman pala eh. Ba't nakabuhay ang electric fan? Nagbabad ka ba ng kuryente dito? Nagpaalam ka ba sa'kin? Abang ka pa naman ang mukha mo ha? Patira ka na nga, pakain ka na. Kailangan nag-electric fan ka pa. Ang init po kasi. Wala ba, John Ray? Ilugar mo naman yung sarili mo. Sa akin na nga iniasa ng nanay mo ang pagpapaaral sa'yo, kailangan ba lahat ka sa akin pa din? Ha? Wala akong pakalang kahit masunog ka sa init. Ang akin, patayin mo sa electric fan. Huwag kang mag-electric fan dahil ang mahal-mahal ng kuryente. Ako yung nagbabayad dito, hindi ikaw. Di ba, sana kung nag-aambag yung nanay mo eh. Eh wala ibinibigay sa akin, ising ko. Kapal-kapal ng mukha mo. Patayin mo yan! Sige, ko na mo. Ang gabo. Jan Ray! Jan Ray, parito ka nga saglit! Bakit po, ba, tita? Anong bakit? Di ba sabi ko sa sa'yo kayo na maglinis ka ng bahay? mo ng itsuro, oh! Andiyan pa yung gabok! Andito pa yung tuyong dahon! Kaya ako nga pinagagawa sa'yo kayo na eh. Ano ginawa mo? Naglinis pa, pa po ako sa garahe eh. Palahating araw? Oras nang to, hindi pa tapos ang loob ng bahay? Andito pa yung mga tuyong dahon? Ano ba dyan, Ray? Ang sabi ko, kung dito ka titira sa akin, kailangan may kusa ka, hindi ka kailangan utusan. Pero anong ginagawa mo? Alam mo, kaya ka ayaw ang pag-aaral ng nanay may tatanga-tanga ka, bobo! Di ka nakakatuwa, ha? Kung gusto mo mag-aral, magsipag ka! Alam mo, tanga-tanga-tanga ka eh. Di ka nakakatuwa, ha? Uwi-uwi ka na kaya sa nanay mo! Hindi po, tita. Lilinisin ko na po. Alam mo, ito ang nababagi sa'yo. Aray! Bobo! Mas <laughs> ka nasa harapan doon! Nakabigil ka? <laughs> oh! Bayan! Tapon! Bilisan mo! Wala, wala. Oh, sa'yo. Bilis! Pa! Ah. Pa! Ah. Uy, ate, tawag ka ng anak mo. Uy, mama daw. tao ka na dun. Dede, dede siguro. Bayan! Kakainis naman! Tatalo na ako eh! Wait lang! Yan mo na kayo! Ayan. Oh, ano naman problema mo? Nandito ka? Ma, umalis na po ako na tita. Sinasaktan po kasi ako eh. Sinasaktan? Baka kalukuhan mo kaya ka sinasaktan? Dami mong arte sa buhay. Bumali ka doon. Wala ko iba para sa'yo. Disturb mo ko sa pagtutokit ko. Hindi po. Hindi po ito ko magawa. Sinasaktan po talaga ako eh. Tingnan mo yung itsura mo. Kalalaki mong tao, ganyan ka. Ha? Umiglas-iglas ka. Bakit? Parang wala ko yung paksya. Sadya akong walang pakilam sa'yo. Pabigat ka lang sa akin Mas maigi pang anong wala ka dito eh. Bawa sa akin pala mo nin. Estorbo ka sa ginagawa ko. Lumayas ka. Hindi kita kailangan dito. Ayan po, mahinga kasi. Ang arte mo. Lumayas ka nga. <laughs> Ninang! Ninang! Ano? Oh! Anong ginagawa mo dito? Bakit puro ka pasa? Ninang, sinasaktan po kasi ako eh. tita eh. oh, ba't hindi ka umuwi sa nanay mo? Gusto ko man po umuwi. Kaso, parang ayaw po ni mama na nakikita ako eh. Parang sa tuwing nakikita niya po ako, tihin po saan, pabigat. Kaya alam po, Pumunta ako na tita kasi gusto ko makapagtapos ang pag-aral. Gusto ko makapasok. Kaya po, nangatulong po kay tita. Kaso, hindi ko pa alam na ganun po pala yung sasabitin ko. Siguradong hahanapin ka ng mama mo. Hindi nang natatakot po ako. <laughs> Kung bahala sa mama mo, kakausapin ko siya. Mukhang gutom na gutom ka, pumasok ka muna sa loob. S sige po Ninang. Salamat po. Sige. Lumare, pwede bang pumunta ka dito? Andito yung inaanak ko eh. Meron lang tayong pag-uusapan. Kung pwede, ngayon na sana. O sige. Hintayin kita. Jandre! Ano ka ba? Pati itong ninang mo. Inabala mo. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan. Mare, pasensya ka na ha at mm, yung inaanak mo, hindi ko na alam ang gagawin ko di ba? ang sabi ko sa'yo, pumunta ka sa tita mo, hindi dito sa ninang mo. Nakakahiya. Pati dito, nagkakalat ka. Ha? Eh, mare, sinasaktan daw ng hipag mo si John Naku, mare, huwag kang maniniwala dyan. Inarte lang yan. Nag-iinarte ang batang yan. Baka yan inasub-sub lang doon. Huwag kang magpapaniwala dyan. Ma, bakit gano'n po ang trato mo sa akin? Wala niyo po ang ginawa mas ma. Hindi yung mangarap. Mangarap na walang araw, maaang ka po isa. Kahirapan. Bakit hindi niyo po ako suportahan? May ginawa ko ba akong samag sa inyo? At tingin niyo na po ba sa hampabigat? Kinasusok naman niyo po ba ako? <laughs> Aba ha? At ikaw? Marunong ko nang sumagot. Mare, Ma Ma teka lang! Sandali! Toy, doon ka muna sa kusina! Eh Mare, paano kung totoong sinasaktan si John Ray doon at minamaltrato ng hipag mo? Pati ba naman ikaw, Mare? Niniwala sa kanya. Ang tikas tigas kasi ng ulo ng batang yan eh. Hindi ko na lang gagawin ko. Di ba dapat ang ina ang unang nagtatanggol sa kanyang mga anak, Mare? Ano naman sa sa'yo? At tagal mong hindi nagkaanak, Mare. Tapos ngayon, binigyan ka ng anak. Tapos ganyan na ginagawa mo. Tama ka, Mari. Napakalaki ng kasalanan ko sa anak ko. Hindi ko na kasi alam ang gagawin ko eh. Yung asawa ko. Hindi naman trabaho ko. Ano bang gagawin ko? Hindi ko naman mapaaral ko. Kaya kahit masakit sa loob ko, tinatapangan ko ang anak ko. Para pumunta sa kanyang tita, hindi ko naman alam na minamaltrato siya doon. Mare, ganito na lang. Ako na lang magpapaaral ka dyan, Ray. Dahil gusto niya talaga makatapos ng pag-aaral. Maswerte ka nga kasi may pangarap yung anak mo. Maswerte ka kasi mabait ang anak mo. nire respeto ka. Gusto niya lang maka kayo sa kahirapan, Mare. Kaya, kung yun lang ang problema mo, ako na lang ang sasabot sa problema mo pag-aaralin ko si Jan Ray. Ako na ang bahala sa anak mo. Mare, kalabisan naman yun. Hindi mo na obligasyon yun. Obligasyon namin yung nang ko yun. Pero nung ginawa ko, hindi ko pinakikinggan yung anak ko. Pasensya ka na, Mari, ha? Sana lang, Mari. Paranas mo kay Jerry yung pagiging isang ina mo kasi napakaswerte mo sa kanya, Mari. Buti ka lang nagginigyan ka ng anak. Ako, wala akong anak, Mari. Kaya sana lang ako ano yung merong kabalagaan mo. abang Mahal ka pa ng anak mo, baka balang araw magbagong isip niya. Yun lang masasabi ko sa'yo, Mari. Hindi, hey, Mari. Sensya ka na talaga. gulang oh, ko lang yung anak ko. Ang gusto sa kusina. Hingi, hingi ako ng tawad sa kanya. Nakapatawarin mo si Mama. Hindi ko nakita. Yung lahat ng paghihirap mo. Hindi ko nakita na sinasaktan ka pero ako, anong ginawa ko? Itinataboy pa kita. Matawarin mo si mama na kubabawi ako sa'yo. <laughs> Hindi man ngayon, pero pipilitin ko para mapag-aaral ka. Magtutulungan tayo, anak ka. mo talaga ako. Sana, huwag ka -tanim ng sama ng loob kay mama ko naman kay si Jose na makaganyan ka. Pero naging bulag-bulagan ako dahil sa hirap ng buhay natin. Pasensya ka na, Ma, kaya naman po ako nagsisikap eh. Gawa mo. Gusto ko pong unupatunayan eh. na balang araw ahang tayo sa buhay. Kasi kita-kita ko naman po talaga natin sa sa'yo selamat kasih. tu mah apa tindakan kau nak menjadi